Hello guys! Welcome back sa ating mini-mini video. Ayan, nakita nyo naman, may tinatanggal ako niyan. Na bumili kasi ako ng gripo dahil yung dati kong gripo na yan, yung kulay puti na dyan sa gilid, eh, na ewan ko ba kung anong problema, pero natulo siya talaga. So, hindi ko naman pwede para bungkalin kasi wala naman akong ano dun sa pag-aayos ng gripo. Ngayon, ang ginawa ko na lang, pinalitan ko na lang siya. Kasi ang hirap din niya talagang Uh, isarado at saka buksan. Sobrang tigas ng kulay puting gripong yon. Hindi ko alam kung anong meron. So, ayan na nga. Ang ginawa ko na lang, bumili akong bago. Tapos yan, uh, nilagyan ko muna ng teflon yan. Para ano, ay, na, yun nga lang, na, naputol ang teflon ko. So, ayun nga, kinakabitan ko siya ng teflon. Um, ayan, ang ginawa ko dyan, uh, inanuhan ko muna siya ng teflon bago ko ilagay doon. So, ang hirap kasi kapag ang gripo, magdamag natulo kahit konti pa yan eh. Sayang naman. So, ayan, pinasok ko na siya. Pinaikot-ikot ko na. Ang problema nga lang dyan, nawalan ako ng tubig. Nawalan ako ng tubig dyan. Hindi ko alam kung ba, paano. Pero pinatay ko yan. Tapos binuksan ko rin yan. Ang problema, nung uh, itetestingin ko na, aba, ay nawala ang tubig. Yan, dahan-dahan ko lang po siyang pinaikot niyan para mag-ano. Dahan-dahan ko lang po yan para at least hindi mabitak ng tuluyan yung aking tubo, yung maliit na tubong kulay blue na yan. Yan. So, waiting lang yan. Yan, naka-open yan. Pero syempre, pinatay ko yung tubig niyan. And after that, bumili kasi ako ng ano, yan. Binili, bumili ako ng hose dahil wala kaming hose eh. Dahil meron kami mga alaga. Ang hirap ng puro tabo lang ang gamit. Ayan. So, kinonek ko muna yan. Okay na naman, ready to use na yan. Ay, yung iba dyan, i-click, ah, ipapasok mo na lang, i-click. Yan, like yan. Yan, papalitan ko pa syempre yan. Wala sa isipan ko. Yan. Papalitan ko siya ng nozzle niya para mag-connect yung hose dun sa pinakagripo. Yan yung nabili kong hose na isang set na. So, maganda siyang gamitin. Okay siya. So, tinesting ko muna. The rest niyan, pinagkakabit ko yung mga gamit. And after nyan, yan, kinabit ko muna yung pinaka-nozzle ng gripo para mag-connect siya dun sa hose. So, ibinaba ko lang. Tapos, pinasok.
Yan. Ayan, di pa ako maganda o gaganyan. So, yan guys. Basta, the rest niyan, okay na. So, waiting lang ako ng tubig. Waiting lang ako ng tubig niyan. Yan. Yan. Ayan. Nahirapan pa ako dyan. Kala ko kasi basta lang ya, ano, yung pala. Sabi ko may kakabit pa pala dito. Hinanap ko pa yung ano niyan. Tagal ko nagkabit niyan. Yan guys.